Hello everyone! Maayong gabii natong tanan, guys. Karon pa jud ko nahuman og luto, guys. Wala ko naka-vlog kaganina pagluto nako kay mao pay pag full charge ako ang cellphone, mao pay pag 100%. Ang akong gipangluto, guys, daghan ko gipangluto. Nagluto kog sudan sa among mga dugi, nagpalit ko daan og sudan sa among dugi, guys, kay kanang ugma akong bana mag-travel. Nara ang sudan nila, guys. 2 ka kilo nga <clears throat> tamban. Dayon ako ang bana kay ning request man siya og adobong manok. Mao to kung giluto ag adobong manok. Na. Dayon, ang pinaka-importante sa tibuok kalibutan ang among herbal. Mao na lang na ang nabili. Hagoy na pagyud ay pinaka the best nga pagkaon nga pinaka-paborito namong banana. Ang tambal sa mong kagid. Di ara, ginamos nga akong gigisa. Daghan kay niglamas, guys, nagpalit kog daghan king kamatis, gibutangan ako og dagko nga bombay duha ka buok, gibutangan ako og isa gyud ka tibuok nga ahos, dayon paminta, ginisa mix. Ah, basta kay walang diet oy. Basta ali agay niinit akong giinit. Kajit lang, guys, sa kuhaon sa nako, guys. Walang diet, guys, basta ginamos. Nag-init ko, guys, diri man ko nagluto og kuan sa akong mga dugi, guys, sudaan. Sige na kong pangatol, guys, ginamos ni. Nya na Miki ha. Tinai sa isda, guys, kay akong mga iring hilig kayo og tinai sa isda, pero ako anang gihugasag maayo kay para limpyo pud ilang pagkaon. Basta mga pagkaon na nila, guys, hugas hinugasan gyud nagtarong limpyo gyud na kay ako abi ng mga poor babies. Uy, na nga to kumayo. Ito naman. Ah, migan. May may. Kung katulong ka nara oh. Kitaan na ako oh. Ara ram di ay. Bioderm, guys. Mag-andam jud mi ani kay kung katol kagiron jud mi ani ron kay daghan king gikaon ginamos. Tanawa kong bana, guys, oh, gwapo kay siya sa iyang alot.
Batong kudaan.
<laughs> Gwapo kay sa iyang alot. Trabaho ni ugma. Mag-travel sila ugma, guys. Mao nang ako ang gilutuan og special nga sudan niya. Paborito man niya ang adobo nga manok, guys.
Mao to nga ingapit na lang pud mi ganinag merkado kay nagpalit mi daan og sudan sa iro sa ako ang mga dili ba na pwede ka na bitaw. Ako bitaw mga fur babies, guys, no, dili ko ganahan mo tawag og iro. Kay lahi lahi kay pa kuan pero say malimot ta ba. Kung mga anak-anakin si palitan na mo daan og 2 ka kilo nga tamban kay <clears throat> kuan para dili kalas kay akong banana wa pa ko kay balog kanus ana sila muuli or baka makauli na sila og Tuesday. Mas may mauli og Tuesday nya pagka human ana, pagka Wednesday padulong sa Friday naman na sila ay mo uli. Usay kay di man na sila kauli og kuan Tuesday good. Depende sa iyang busing. Nagikagid ko. Paborito kay nako ang ginamos, guys. Ano mo nang di jud ko mag-care og kagiron ko, bahala mo. Ami kaayo. Katulgo na kay ko, guys, ay kay gikapoy man ko ay. Ang gani na akong bana ganina nang labas siya. Naray ang gilabahan, guys, oh. Yan naghumo siya, di anam-anam niya ako ang mga among nilabahan. Di ana nako kay makita ako ang plakmet. Oh, mo na iyang gipanglabahan, guys, kana. Kana mo na iyang gipanglabahan. Uga na baka ni ihang kuan. Dala si nagsusunod pa ni akong Rosel oy. Nagsusunod, guys, oh, nanguhit pa. Nanguhit. Ali, ali, ko gusto pala ila ti kanilang, guys. Ali, balik ta diri, dali. Duha ta diri, okay na silang, guys, oh. Ali diri, mami, dali. Ay, gusto na siya mag-uban sa vlog, guys. Guys, mauban daw siya sa vlog. Ang among Rosel, guys, mao ni si Rosel oy, buyag iglawas, guys. Ang kanunon, guys, anawag kanunon. Kay nahurot naman to iyahang katong bikot bitong gi kuan ako, guys, katong ako ang gi-order nga 12 ka buok to isa ka box. Nahurot naman, gipalitan sa iyahang daddy ani oh dito sa highway na may baligya. Wa pa man gud naabot among order oh kani. Saan ni siya? Whiskas, mao ni gipalit sa iyang daddy. Gipalitan sa duha sa ka sachet kay bisag maabot tugma ang iyahang kuan. Usay man gud, guys, kay madili-dili man gud na ang delivery gud. Ang delivery madili-dili mo nang nagpalit na lang mig duha kay ugma pamahaw niya. Nagpalit na pud iyang daddy ani oh. Ang flavor ani kay kuan. Tuna. Kay ang salmon man gud, guys, gagmay. Mao tong tuna ang gipalit ni daddy niya. Nya ina, hi guys. Palangga kay kung ni Mami Daddy, guys, kay budgetan jud ko ni Mami Daddy og pagkaon nako. Nagkaon na ni ga si Rosel.
Karon? Na nagsige sunog-sunog sa gigutom ni. Ayo kay kuan na niya. Bisag di pa tumabot iyang kuan ba? Iyang gi-order para ugma man niya pamahaw. Ay baka mukaon sa okay gasugsunod, di butang siyang plato, siya plato diya. Sa may kuan ani? Sa flavor ani? Rasa ayam man eh. Kuan man eh manok. Nya na ang kuan sa kuan sa kuanan, guys, sa kay kaon sa. Ang lami dai kuno ani niya, guys, kay manok. Ang layang lami ani manok. Kaning uso ang sa man ni? Thailand man ni, di ko kakuan ani rasa tuna. Kani tuna ang iyang flavor. Dire ta sa chicken, wala siya ning chicken. Ah, tap mana kag it. Kani o sila mangayo man gud po na sila, guys. So karon dili sana ko ni sila patilawon ani kay duha ra man ni ka sachet. Nya nagmaabot to ako ang gi-order, makatilaw sila ato. Tagaan ako sila ato kay kuan man to kabuok akong gi-order, 24 ka buok. Kuan akong nabayad ato 500 kapin. Mo ay ako ang ikuan sila kani dili sa ani day kay gamay ra man ni day. Duha ra ni ka sachet. Kang kuan sa ni karusel sa ni ha. Nara oh. Ang unod. Mana. Ah. Ay wait lang. Paabot to taguan sa iyang daddy sa kwarto kay kung mga iro mag-ilog. Ara ah. Ito gipakaon sa iyang daddy sa kwarto, guys, kay so mag-ilog man ni kung mga iro dalo man kay pagkaon. Dalo po, guys, lang pagkaon sa kuang sa mga kuan ako. Sa kuang mga miming. Ah, dara oh, na oh. Ibinlan ako sila gamay, guys, kay para na po sila matilap-tilap. Oy, dagol ah. Dagol. Ang akong husky miluoy kay to sa gawas man. Di man siya pwede nga mo diri sa sulod, guys. Uy kay sag asa lang siya manghihi ba kana bitang burara. Sa taw pa na burara kay siya ba. Tagahunong hala ihi nya wala bitaw siya paki, guys, nga ang kaning mga electric fan, ang component iha mga dasmagan, mga lamis ay kaning bangko sa lamisa, madasmagan wa siya paki, guys. Mo siya kanang wala pa siya, wa pa man gud na siya buot kay kuan pa man gud to ko ang husky, guys, kanang mag 7 months pa lang. Wala siya buot, guys, ay kanang makasulod siya diri sa sulod sa sala, ug dagandagan siya gid. Kung mosulod siya sa among kwarto, among TV, guys, iyang dasmagan, gani wa nahulog. Dapat man gud unta, guys, siya unta dapat ang matulog sa among kwarto kay husky kinahanglan ba nag-aircon ng husky. Na unsaon man wa may mahimo kay burara man kayo makasulod diri mo na mag kanabitang naka gawa sa hawla ngun ana ba.
Munang, nara tong gamay. Munang kaluoy ba ko usahay, nya unsaon man nga burara ka sa tanan. Dana sa gawas, guys, ako bitong kuan. Ako ang sani money tree na nahurot oy, gikaon niya. Sa buang ay. Imbis nindot nang takayo to kay ning daghan na ang bulak ba. Agoy kay gi kana bitan dili siya matagad, guys, na. Mag-atang man gud na siya nako morning time diana aw sa mo ang terrace niya. Usay kay mata man ko alas 4 sa kadlawon, guys. Uto nga. Kabalo na na siya sa oras sa mo kuan mo mata, mag-ataw na siya diya, maglili siya sa bintana niya. Ako man nang i kanaw sarado man na mo na ang kanang kortina oh. Sarado man na namong kortina. Mo to nga. Kabalo na na siya dayon iya din. <laughs> Ana niya iyang ilong pag kuan kamata na ko din mo to nga abrihan ako ang bintana, dililion na ko niya diya sa bintana. Unsa kung gilihok diri maglili ra di po siya magsaba. Lilion ra ko na niya din. Pagkauman ako siyang dula-dulaan di sa bintana, ako siyang kanang lambing-lambingan sa bintana, malipay ra pud siya. Pagkahuman ako lambing-lambing niya, munaog siya sa bintana. Gid. Pagkakuan, mga brim mo ko diri sa portahan, guys, kay mga 5:30 na kanang hayag na siya ba. Kay na naman may mga silingan ana mang mata kanang labaw nag nasa office na mag-work basta Monday. Sayo man ang mga mata ang mga tao diri Monday, labaw akong bana di ay. Magsayo man na sila mo trabaho Monday kay mag flag ceremony man na sila. Mo na nga pag Monday, guys, mumata jud ko nag alas 4 sa kadlawon kay akong bana alas 6 kapin o alas 6 siguro ala ang sana basta kay alas 6 sa buntag. Mulakaw na na siya kay mag flag ceremony man na sila. Ayo day, ayo kay busog naman ka. Dagan may kay kung kusog ba jud kay sila mga og kanang budbud, guys, kung mga iro. Na iro na pod. Akong mga anak, kusog kay mga og budbud na ako'y budbud, guys. Ay, kog budbud. Ganina na nuroy budbud. Nagpalit ko balik sa sinta kay akong gisugo sa kong bana, guys, is kaning Pizza Hut. Unya nadugay man siya uli, guys, kay duha ka sakinan iyang giwashing kay iyang boss ning uli gikan sa Zamboanga. Ni ara, guys, oh, mong budbud. Nga ako ang giinit, guys, kay mapanos niya, sayang ba. Kamanting nga budbud budbud na, guys. Uy, si Inday ming tungtong na pod. Ana et. Hala, ganahan lagi sa Whiskas ga no.
Ikaw ra may di mo palit Whiskas.
Ah, kanina na dili ra ba to Whiskas akong gi-order? Lahi ba ya to? Oh, dito ba awat day. Naog din naog. May butang swaldi oh. Kani siya, ang iyang lamian nito na, ang ani akong gipakaon na chicken. Ilay-lahi na lang dahil nato ang flavor ani kung magpalit ta, daghan man siya flavor na may beef food ani.
Oh.
Lami siguro kay mahurot man jud niya katong isa, di man niya mahurot. Hala, sayang nga to sa kung saan man to nato, pwede man siguro. Dili na to makancel oy kay padulong unsa man ni oy. Pwede man to di dawaton. Ibalik ba, pero luoy pud ang rider pud. O kayo na kung tinai, guys, kay nagbukal na ang tinai. Akong gitilok ang kaning kuan oh, kaning uling kay sayang man. Muna guys, ug unsay kuan ako diri, di gyud na sayang ni mga uling, mga sudan, mga dili mga baho kay akong pangitaag paagi nga para di madaot. Na init pa miki ha, init pa, mayayay na imong sumod. Naunsa naghangad man ang kuan kuan. Daghan gid silopin, guys, kay ako man gud, guys, manguan ko kanang maggrocery bitaw kong ginagmay nga kaning ingon ani nga silopin. Di na ko na ipanglabay kay magamit man na sa kanang kuan, kanang ako ang iring kinahutdan man may atong katong kananan sa kuang kuan ba Rosel, kanang libanganan niya nga katong asan nga pang kuan pang iring nahutdan man. Hoy, di mag-away. Nanawa og away oh. Nag-away sa tinay, wa pa man init pa man kay na di pa man na ninyo makaon. Unsa man yung taon mo? Eh, mura man way mga kaon nga. Ay, Ginoo ko, nanubra ang mga kaon ani, guys. So, ay, Diyos ko Lord. Mga buros mo kunin sila, guys. Init ha. Init kaayo. Sige, init. Ki kaon di mo nang init kay. Unsa mga pasong simo diha. Wow do guys, wow. Ay, simod mga pasong dili makakuan, di makahulat anang init kaayo nga kuan. Tinae. Ganina man gud, guys, awa dai tan-aw ba si Inday di man. Ay, sig ayo pagsige kung kuan kuan ba kay buros ka. Dako na kay kagtiyan. Dako na kay tiyan akong inday, guys, buros na magambak-ambak ma. Mahadlok ko kay bisag makaanak og ahat magsigig ambak-ambak. Para oh, nagtilap-tilap na siya sa iyang kagalingon, guys, kay nabusog na siya. Hi! Full stomach na ikaw? <laughs> Full stomach na ikaw? Ha? Full stomach na ikaw? Agoy, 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 nga naman ang liog, ana, ah? Ana, full stomach na ikaw. Amigo kay na silang dudong gamay, guys. Best friend kay na silang duha. Among inday nga buros, di ara. Dako kay tiyan, guys. Oh, kanak ko na ni, guys. Ang papa ra ba ni sa iyang anak atong husky namo.
Amora ibaligag barato. Oh, si Dodong gamay. Inadong hi. Ako ang dagol o tura. Na, hi dagol na. <laughs> Kana silang tulog, guys, siri gyud na sila magtulugan kay naanad naman na sila di ari. Ang katong husky ra nako mooy naa sa gawas. Kay mo lagi na dili lagi pwede di ari, guys, kay burara kaayo sa gahalang mangihi. Unang dili na ako pasudlon. Na dai no. Hey, busog ba kay ko, guys, ay kanang nawala ko ang diet, guys, kay ngano. Nga ginamos. Hoy daddy, penay na imong TV di mama. Ma kuan ko ana. Makapiret ko na imong TV, daddy, dating kusuga. Nawa kadungog akong bana. Daddy! Penay na imong TV ba kay makapiret ko ana. Tulgo na kay ko, guys, ay pero katulgo na jud kay ko sa tangan taga sa nga tanan, guys, wala na lang jud ko natulog og sani. Wa na lang ko ming sulod sa kwarto ming higda kay ming anak kong bana. Yaguman nimo di anak palangga tanan kay sulod sulod na dayon og kwarto. Ingon ko nga dili sa ko mosulod og kwarto kay once nga makahigda na ko makatulog, tan-awa kong mata o luy na kayo, katulgo na kaayo. Makatulog na ko, guys, kay ngano wala man ko tulog karong adlaw, guys. Wala ko katulog karong hapon. Kay <clears throat> akong bana, ning lakaw siya, nagwasyon siya sa duha ka sakyanan. Sa sakyanan sa iyang boss o sa sakyanan sa government. Nagpaabot ko niya kay abi na mo og kaning madayon mi dito og kaning sa tukuran mga ligo kay kagahapon man gud kay nag-reunion man mi sa side sa kong mama sa kong maingking, guys, no. Nya kato kagahapon nga mga igagaw namo katong taga Lagyo nga taga Agusan, taga Manila, taga Asap nga Bukidnon ana. Kay wala pa man sila nanguli mo tong nangaligo kaganina. Karon abi na makaapas ni, guys, kay akong bana ipaningkamutan gid ba sa akong bana nga makahuman siya og sayo niya. Unsaon man nato na nga di man jud niya mahuman og sayo. So mao to nga wala mi nakaapas unya gaulan-ulan pa gyud. Gaulan-ulan pa gyud, guys. Unya amo abay ang gamit single ra baya kay ang amo abay ang bao-bao baya. Dili baya dili siya kanang mahadlok mi modala ba kay ang iya bitang brake dili kayo mo pilit. Unya ang among bao-bao pa gyud, guys, kay kanang gabok na ang kana bitong iyahang tumbanan niya. Ang kadlokan sa kong bana ba og daghan man na kay mga bilin ang kanang mga pasayro. Motong mingana siya nga dili na lang ta moapas palangga oy kung ingko nga ikaw kanang kung magduduha ba ana nga lakaw, dili na lang jud mo lakaw kung magduduha kay simba ko palayo mahadlok ta. <laughs> Ingko nga Ingko pwede pa man siguro ng bao-bao palangga, maghinahina lang kag padagan eh. Kay dili kayo mo kuan ang brake. Ingon siya nga pwede ra man datong babao ang problema. Ah, mosulod si Dodong langga. Ang problema, <laughs> ang mga pasahero matingala na lang siya nga bili na wala na pasahero kay nabili na sa unahan kay na naputol na ang kaning kuan sa katawan eh. Na kuan na ba na nga naputol na ang sa likod, wa na siya pasahero. Wala pa man gud na mo na nakuan, guys, sa weldingan kay amo man gud nagipangutana tanan kung tibuok bitaw tanan-tanan na bitaw siya, guys, no? Dako kaayo gasto niya, wala pa man na wa pa budget at ang amo man kung ana ko gusto kong bana nga atong ikuan anang motor tito, wala naman siya na masahero. Nagkuan raman siya, nagtrabaho naman siya sa kuwa. Mo to may anak ko nga atong igasto ana sa motor, ato lang sa igamit diri sa sulod sa balay, ikuan ang sa mga guba di ara sa balay, sa mga kulang kana among kuan dara oh. Among portahan kay giguba pa na sa mong husky mo man among unahon ko di ana oh namong portahan. Sige ra ko giingon mo ipa sliding kuan na di ana, sliding door. Karon pag yun na sliding, guys, kay ang kwarta man naman na magkuot na mo to. Ko na to ang sa sulod sa balay to ka ng motor, okay, pwede ra man in pwede man ng motor kung ka na masayro. <clears throat> Ang ako man kuntang gusto, guys, pud unta <clears throat> mas maayo man gud pud unta ang motor, no, kay kanang gusto ko, guys, na ako ko'y motor di ari ako mag-drive sa bao-bao kay daghan ba kay mga babae karon nag-drive og bao-bao. Kay akong bana wise kaayo sa wala pa mi nakapalit og single, guys, motor. Nagsabot ming duwa kung musugot ko magpalit og single motor, pero practice ko ana kay para og wala ka mag-travel ka, ihatod ra nako siya dito sa balay sa iyang boss. Ang motor nga single dalo na kog balik kay makabarato man ta sa kuan god sa gasolina sa single motor kay sa kaning bao-bao mahal ba kang gasolina baya karon niya. Ang kana ba yung kanang bao-bao kinahanglan pa baya na siya. Diyos ko Lord, ang 100 pili ilibot-libot patirang dali ah. Nya, butan ako dire ko gikan sa dao madto ko sa kong mama kalayo layo ba akong mama tuburan. <clears throat> Nya, pakuan pa gyud pasaka ana. Pag okay ra pag padulong kay panaog, oh, pagpasaka ana, kuan gyud kay nag gasolina niya pagpasaka pa gyud diri sa mua paangat di impas ang 100 nga gasolina. Mo to ming anak ko sa iyaha nga kanang tudloy na lang ko og single kay ang single man gud ang 50 pesos nga gasolina sa single kay kuan kaning magamit na nimo tulo ka adlaw, di save kaayo ug di pud ka magsigig lakaw, maabot pa nimo og one week kay maadto ra man ko sa akong mama, guys, kay nang naa ko'y importante bitaw labaw na kanang dito ko matulog ana. Ana ba mahadlok man ko kung maglakaw ako ra isa, guys, labo nang karon daghan kay mga kuan mga sus, Diyos ko Lord, gawas nang sa Facebook ng mga na di na lang ko ma-mention ng mga ubang <clears throat> masayro kay makahadlok kaayo.
Natagam nga gud ko anang kuan, guys, kanang namasa kanang mga masayro ba. Nakakita ang gud kog away ana, guys, kay naa bitay uban mga driver bitaw nga way mga pulos, mga di not all driver ha, kanang uban mga drivers dira. <clears throat> Nay ubang driver sa babao, guys, nga mga salbahes, nga mga bastos. Nakakita jud kog away ana, guys. Guy. <clears throat> Nan ning gawas ganito iyahang kuan di ay o sa Facebook na complain na pud siya. Intag madakpan ng tawhana oy. Salbahes kay ng tawhana, guys, ag-away ming duha na niya, guys, kay salbahes kayo na siya, bastos kaayo na mo to. Sus, ug natunong lagi pag abot ako sa tuburan ako mga igagaw, bukbukan gid siya. Minggani pag abot niya parting mingawa kay naabot ko sa tuburan nga na ako mga igagaw, ingnon gyud ako, pabukbuk gyud nako siya kay parting sa bahisa. Ingko ba normal ning tawhana ni. Ang giingnan ako siyang giingnan nga ikaw magtarong ka sa imong mga pasayro kay kana imong gihimo nangita kag kwarta ana ug wala kay ug mag-ingon ana kasi imong mga pasayro way man na kay sa imo madlok sa imo. Kay ako kung kahibalo pa lang ko nga ingon ana ang imong style no, bastos kay mga istorya, guys, motong na gi-complain ako ingon ana imong kuan, di ko mo sakay nimo. <clears throat> Ako mo to yung number, guys, basta mo na to na kuan din na po sa Facebook. <clears throat> Gipos gikata gi-share share ganito na kuan pa sa Bright Channel na kuan dito. Daghan nagkumplain na niya, guys, napag ito igagaw sa akong bana. Siya gihapon. Gi-post sa Facebook o kato siya, guys. Gipost sa Facebook ang kato iyahang kuan plate numbers. Plate number din. No to daghan na kay nagcomplain ng bay tawana eh. Ambot man dakpan siguro nagagawas ba na. <clears throat> May mga ako memorize man. Muna karon ako, guys, pag mulakaw ko ako ra isa, wala kong bana. Musugot pa ko musakay og kanang motor nga kanang karaan nga motor, guys, kay kana bitang katong karaan dire nga motor nga sidecar, tagasagaran mga driver ana mga tigulang. Na musugot na lang ko musakay ko ana kay mga butan mga tigulang, tagasagaran mga drivers mga babao karon mga batanon ba. Din pataka balog unsay mga batasan ana. May mantong karaan nga sakyanan katong <clears throat> sidecar kay mga buutan, guys, mga tigulang niya. Dili pa gyud ka nang kuan maningil, dako. Dili mga buaya. Nya. Ako kay dali ra man ko maluoy, maluluyon man ko. Imbis nga akong ipak ang pakyaw sa tuburan man gud gikan <clears throat> padulong sa NJK, mopakyaw ka na taga-sagaran sa sinta gyud na ang mong ibayad diri. Na ako maluoy man ko, labaw nagdili buaya, ako man ang punan. <clears throat> Ana. <clears throat> Ipres sa ubang mga driver demanding.
Nang bot na lang. Unya kay guys, kay taas-taas naman ang ato ang na vlog. So diri ra tataman, guys, kay mo vlog lang ko og balik. So salamat, guys, sa inyong suporta, sa inyong pag-like and share sa ako ang videos, sa inyong pag-follow sa ako ang Facebook page, Facebook account, og sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel. Salamat sa inyong mga suporta tanan, guys. Og thank you so much sa nag na thank you for watching to my vlog. Sa tanan akong mga vlog, guys, salamat sa mga naglantaw. Kanang wala jud ko laing istorya, guys, kundi salamat sa inyong tanan. So amping tang tanan, guys. I love you all. God bless. Bye everyone.